Ito guys, papakita ko na yung pagluto ng ahas dagat or balanghitan. Dati lang ang nagluluto, yung anak ng dilim. <laughs> Ito ang mga sangkap. Niyog, dalawang piraso. Papaksiwin muna ito. Lalagyan ng suka, pahihibasin. Pagkahibas, Liputok na lang ilalagay.
liputok.
Kaya lang hindi ko ito huli.
Huli ka, huli ni Mado.
Ang may huli nito si Kuya Anto Vlog. Yun, pakisuporta man ang kanyang channel. Andito siya. <laughs> Siya ang may huli ng balanghitan. Pasarapin mo ha. Yung nakakalimot ng biyanan. Mapapanood ninyo ang paghuli nito doon sa channel ni Kuya Anto Vlog.
Dapat pinagpuputol na ito.
Yan ang the best, pinipisa. Talagang.
Makaisa lang sila Cuba.
Sigurado yan.
Pupukin mo yung ano.
Ito yung magkakain.
Hindi kasi yan. Kwadrado yun. May kanto yun.
Iuulam ng mga trabador dito. Kapag kumulo na ito, pahihibasin. Saka na ilalagay yung gata.
Baka masubrahan man ng sarap, malimutan ko niya sa biyanan.
Ganyan talaga. Inaubos talaga sa luto.
Dito muna tayo sa loob. Balikan na lang natin kapag kumukulo na.
Kulo na.
Para panood muna tayo dito sa mga gumagawa.
Walang simento.
<laughs>
Wala na nga. Mamaya, tiyan mo na yung sasakyan, pagwangin.
Ito.
Bata ko, para kukunan ko lang tukod sa gitna yun ang
Boy!
Pwede na lagyan ng gata.
Buko mo.
Kaya lang wala kami salaan.
Kamay!
Kamay.
Sige.
Mura lang yun, wala pang bibi.
Tama lang.
Sige na.
Tama lang.
Inday Kaptan, sabi.
Gagawin ko ng pala
Ah, di ang pag-iba.
Anak ng dilim.
<laughs>
Mga kailan mo magagawa?
Hop.
Oh guys, pasensya na kayo ha.
Mapagawa ko bukas.
Dito sa tao ito para agaw taga ng pagkain yan.
Sana malakad tayo bukas
<laughs>
Mga
basta umaga.
Sige.
ilang piraso bagang size? Tatlo, apat.
Isa lang. Hati-hati ko na lang yun. Puputol-putulin ko.
Sa amoy pa lang,
Isang sais lang.
Sa amin pala, okay na yan.
Dalawain mo, baka kulangin.
busog na.
Ay, di kakapusin.
Ako na ko.
Dalawa, size sigurado.
Sa amin pala, okay na yan.
Dahil yung ganito, dos.
Doon ka lang magutom ka.
Dalawang dos, patro.
<laughs>
Ano lang yun, baka ano lang yun ang
Pag naghibas, pwede na ito.
na kahoy, baka mga apat na bulkit eh, 300, tapos apat na 70 kano
Pwede na lantakan.
Pwede na lang takan ito pag naghibas.
300.
Anong takip nito?
Oo.
Kalmada bukas.
Ito na, nagkakalaga-kaga na.
Siguro ka na muna.
Malapit na.
Yan.
Yun, pwede na. Yeah. Delikado dito, Gringo.
Delikado.
Amoy pa lang yan, nakalimot na ng biyanan. Lalo pag natikman ko ito. Pati asawa ko dito, malilimutan ko.
Nasaan na yung
Ay, maliit ang kaldero mo.
Sos, bango ng amoy.
Dalawa na yan.
Yung ano sa akin?
Nandun ang malaki
Hindi ko sino na sana.
Pwede na. Pwede na magbaradol.
Sana tayo.
Ako ba?
Oh, baradol, baradol.
Gatang-gata.
Papahabulan natin si Takuba. Oo.
Ang daming kanin. Marami pa rin hindi nakain. <laughs>
Oo na!
Kaya parang takam na takam ka na. <laughs>
Nasaan na sila?
Oh, dandahan, malaglag.
Kain na kayo!
Oh, yeah. Ano, masarap? Ano lasa?
Masarap.
Masarap.
Mainit lang ay.
Mainit lang ay.
<laughs> Mainit. Nainitan pala. <laughs>
Nadali na. Mainit lang pala eh.
Ayop yan.
Mainit lang ay. Hanip na yan.
Di ba ko?
Oo!
Randy, kumain ka na, Randy.
Ito na!
Kamay na yan!
Oh.
Mamaya na yan.
Toy!
Paalala ha, baka malimutan ninyo mga biyanan ninyo niyan sa sobrang sarap.
Dali kami dyan.
Ano na ko ba?
Yeah.
Limot mo na si mama mo? Limot na si mama niya!
<laughs>
Ito naglakas na naman ang kabasag.
Ano ang lasa?
Masarap.
Magtingin ka sa camera. Alam mo kayo?
Kasing sarap ng ano?
Bye-bye.
Ay, babae.
Babae! Buwa! Bakit nakababae ka na baga?
Laba.
Dito.
Hindi pa mambala.
Paano mo nalaman na babae?
<laughs>
Siguro sa imagination ano.
Nagkaroon ka na ng siyota?
Laba.
Wala pa? Ay, mahina.
Tawagan mo si Jinky.
Yeah.
Yeah. <laughs>
Malalaman ni Jinky.
Tapos pag abot dito, takot man, nadulas.
Nagtalab man yung halang?
Alay.
Bali wala?
Pinapakuha ko lang kakonta nga lang.
Dapat yun namumula sa sili.
Pinapakuha ko kaya, ayaw magkuha.
Hindi, meron.
Baka mahina sa sili.
Sili. Ang sarap tayo.
Naroon ba ako sa baba? Kuhain mo yung hilaw. Yung nilagay mo dun. Pipisa natin.
Kaya,
Oh, yan, dagdag sili.
Oh! Oh, sili-sili mo na. Habang may time.
Ano, kapit na halang?
Ha? Sagat na.
Si ano, magsili ka para masarap.
Nako!
Ay kaya man pala hindi nagtalab yung sili kanina. Mali man pala ang lagay mo.
Doon mo pala nilagay sa labas?
Hindi. Ang paglagay ng sili niya, pagsubo, sabay pisa sa mata ng isang sili. Yun talaga ang ramdam ang halang. <laughs> Mamaya na ako makain. Akin na yung tira. <laughs> Eh, mahirap dyan kung walang matira. <laughs> Oh, dami yan.
yan, dami yan. Ang dami.
Hanggang hapunan pa yan.
Kaya nga, sayang kang kanin, kaya dinala.
Sayang ang kanin kahapon, di mo robos.
Ay, kain ako na yan.
Alam mo!
Ay, wag kain na sa ulo yan. Gusto.
Yan ang baradolan. Wala ka na sasabawin yan. Tayo yan sa lipotok. Dagdagan mo lang ng tubig.
Ne!
Para may sabaw.
Ay, wala Jimmy.
Jimmy, kain na muna.
Doon ka, banda doon. Dito doon.
Kainan mo muna para malakas ang paghakot ng semento.
Jimmy, kumain ka na muna.
May malata lang ulam na doon.
May photo na.
O, kain na muna.
Magpahinga ka na muna, pagkain ka muna. Nilulubo ko ko na Jimmy, ayaw.
Hindi mo, hindi talaga yung kay pana.
Ha?
Ginagawa kay pana.
Ayan o.
Wala.
<laughs> O ano? Sandok pa, maraming kanin. Oh, daming kanin, daming ulam. Kain lang ng kain hanggat may kakainin.
Hindi na nga makaimik sa sarap ng ulam.
Jimmy, kumain ka na.
Dami mo kain at wala ka man malimutan na biyanan at wala ka pang asawa. O, dami pang yan. Hindi pa nga nagkakalahati. Wala, kain ka na, Jimmy. Yeah.
Sarap itong binabali, pinupulo. Pagputuhin mo, yan.
Oo. Daing, mas masarap sa daing ito.
Ito ang kursunada ni Walter. Ang
Ganitong balanghitan. Ayun, ang dami ang ulam, oh.
Binabali ito ni Walter. Na, yan, ito, tuyo.
Kaya parang si Sir Singot ka na, hindi kayang halang.
May sandok na malaki.
Ha?
Kaya kaya yan.
Kinuha mo naman sa bunganga.
<laughs>
May sandok na malaki.
<laughs> Oh!
Yawa si Ate Lore.
Hindi kayang ubusin.
Sasana daw yun. Sasana yung ulo na wala.
Wala na, nadali na yung ulo.
Naulo na. Oh. Yeah. May tili-tili pa oh.
Yeah. Talap. Ako, panghuli na, pampinising. Busog pa man ako.
Simula niya naman. Kaya nakakuya kang pagi. Pagpaking, iyo ang kanya.
Oh. Dako ba? Pagkakain, sabay tabling. Para tahi. <laughs> Appendix.
Dali-dali mo sa bunganga, isasandok pa.
O, paano yan? Marami pang tira.
Maski baga sarili sarili baga.
Ang luto ng ata po yung saan.
Sigurado na ito.
Ay, nagit kami sa libo ay.
Unti-untiin ko lang ng kain. Para unti-unti ko rin malimutan si Bianan. <laughs> Bingo! Unti-unti lang ang kain para unti-unti mo rin malimutan si Bianan mo. <laughs>
Limot na tayo sa winter yun na.
Oh, andito, marami pa oh. <laughs> Marami maghalong semento. <laughs> Ako naman, mga badol.